Hello, Mom and Parikoys! Welcome to our part 4. At nandito na kami sa Mines View Park. Dito ay marami kang pwedeng gawin. Mamili ng mga pasalubong. Siguradong makamura ka dito, mga Mams and Parikoys. Nandito rin yung horseback riding pero hindi ka pwedeng umalis. <laughs> Kung saan yung horse, doon lang siya. Tapos, ang napakaganda pa dun ay kung dalawa kayo, 100. So, kung isa ka lang, tag 50. Mabilis lang, just take picture and then magpo-posing-posing with the horse. So, ito po ang sa video, yan yung mga tanim nila na sobrang napaka mura lang talaga dito, mga mams, yung mga bilihin, lalo na yung mga pasalubong nila.
Dito, oh, dito mag-rent. Cordillera ata.
At ngayon ay nandito muna kami sa Cordillera Costume.
Apo.
<laughs> Yes, itry naman namin tong costume na to kasi marami nang akong nakikita na mga nagpunta dito na nagko-costume tapos nagpi-picture sila.
Opo.
So, trinay din namin ni Mister. <laughs> Ayan, bagay ba mga mams and parikoys? <laughs> Hi, love! My Igorot love love! <laughs> Okay po.
Tanaw.
Tapos, pagkatapos namin dyan ay nagpunta kami dun sa may mines dyan.
Okay. Thank you po.
Parang mines siya kasi isa siyang malaking bato ito po dito. Tapos, overlooking dun sa baba. May mga bahay dun sa ibaba. Makikita din natin to dito sa Leyte. <laughs> Oh, pero mas maganda dito kasi ang lamig. Pag papasok ka pala dito sa Mines View Park, mga mams and parikoys, magbabayad ka lang ng 10 pesos.
These are the horses na pwede ka mag-ride.
Yan po yung mga horse na sinasabi ko kanina.
It only cost 50 pesos per head.
O diba, ang cute nila, pink.
Then if
<laughs> At saka may mascara pa sila dyan, pero hindi ako nakapagsuot niyan.
group kay 100.
Nag-ride lang ako ng horse tapos nagpi-picture.
Muna siya ang gitawag diri og Mines View Park.
Pero hindi talaga kami umalis. Diyan lang yan yung mga horse na yan. Nakakaawa nga eh. Pero sa bagay, okay lang naman kasi mabilis lang naman magpi-picture yung mga taong sumasakay sa kanila. O, diba? Horse picture taking. Solo 50, group 100. So, group meaning kung <laughs> dalawa lang kayo, <laughs> 100. Pero kung lampas dalawa, tag 50 each po talaga kayo.
Po.
So, ayan po, dyan kami sumakay. Kawawa talaga siya. Kasi parang mangiyak-ngiyak siya nung sumakay kaming dalawa ni Mister.
Hello. So, the t-shirt 150, color t-shirt group kay 180.
So at ngayon, after horseback riding, after namin nilibot ang Mines View Park, ay pumunta na kami dito sa Pasalubong Center.
Strawberry 150.
Konti lang po ang binili ko, mga keychains lang, tapos t-shirts namin ng mag-asawa, tapos May strawberry jam sila.
Yummy. Hala, bakit ganyan yung isang keychain?
Kaso natatakot ako na baka pag-uwi ko, bawal sa eroplano.
<laughs> So this is our day 2.
<laughs> Kaya yun. At ito pala mga mams ang bahay na tinitirahan namin from day 2 to day 3.
So day 3 na.
Ito yung Sassy's Place.
Mani among gistayhan gabi eh.
O diba? Dito, 500 pesos per head lang mga mams. At yan o, this is an honest store.
Diha sila sa store.
Mayroon silang ganyan.
Walang kadiha and
Opo, may mga tinda na sila dyan na kailangan mo sa pagluto or coffee, biscuits. Tapos, yan, may coffee, may tinapay. Pwede kang kumuha dyan. Tapos, may heater pa sila pag magkakape ka.
So karon I am cooking.
Tapos, yan yung kitchen na pwede kang magluto dyan. Yan nga, oh, nagluluto ako. <laughs> Binivideo ko yung pagluluto ko. Hindi, mabilis lang naman yan.
Nakaluto na.
Bangus lang po, tsaka talong yung niluto ko.
Pero og
<laughs> Kasi gusto talaga ng husband ko yung lutong bahay. Kaya namalengke kami bago kami umuwi dyan.
chili. Wala may
Yung Sassy's Place pala ay malapit lang siya sa lahat.
This is their strawberry farm.
Malapit sa merkado. At dun dumadaan lahat ng mga sasakyan, taxi, jeep, papuntang kahit saan ng Baguio.
Sabi nung nakausap namin, wala daw strawberry picking kasi nasira daw ng bagyo.
<laughs> So, kung gusto niyong pumunta doon at gusto niyong mag-budget, so I recommend Sassy's Place po talaga.
January pa daw ulit. Sayang. Ayun.
So, back to video tayo mga ma'am. So, yan po yung strawberry farm nila.
From here until doon.
Sobrang laki niyan. Kaso, gusto ko sana mag-strawberry picking.
Kalawak ng strawberry
Kaya lang, wala. <laughs> Wala po kasi nasira.
cactus.
At last namin na pinuntahan ay ang Botanical Garden.
Kay tunokon daw. Sayang.
Yan o, ang gaganda talaga ng mga tanim nila dun.
Okay ra succulents, mga ingna na mga
Lalo na to, cactus. May mga malalaking cactus. Yan o, malalaki yan.
Johnny.
Mas malaki pa yan sa bola ng basketball. <laughs> Ito po yung breakfast namin nung day 3 bago kami umuwi. <laughs> Ito po yung, yan po, Victory Liner na naman. We're going home. Hindi po, yung husband ko ay maiwan sa Manila.
Sama na.
Kasi kailangan niyang mag-report sa opisina nila. Kaya lang ako napunta dito mga mams and pare ko sa Baguio kasi kuyog baboy ako. <laughs> Gusto ko talaga sumama sa kanya kasi nga wala pa namang klase. So yun, nabigyan ng pagkakataon. Ayan, goodbye Baguio! <laughs> Ayan, at sa wakas nakunan ko din ng mas klaro yung paintings nila sa wall. So yan po ang Baguio. Super marami na din tao, tapos marami <laughs> ng sasakyan. Dati daw hindi daw ganito eh. Tapos marami pang mga pine trees ngayon. Konti, konti na lang, hindi na masyadong marami. So at yan, sa pag-uwi namin ay nadaanan namin yung Mount Mayon, mga mams. Yan oh.
Sobrang laki niyan. <laughs> Kinuhanan ko talaga. At ngayon mga ma'am, siya pauwi na ako. Nag-bye-bye na ako kay mister. Ako lang mag-isa pumunta sa airport kasi sabi niya, mamimiss niya daw ako. <laughs> Kahit ako'y takot na bumiyahe mga ma'am and parikoys na mag-isa, lalo na pagsasakay ng eroplano kasi takot talaga ako sa eroplano mga ma'am. I'm afraid of heights. <laughs> Pero thanks God kasi safe naman akong dumating. Nagsibo po ako tapos napaka tahimik ng paligid. <laughs> Wala akong inaasar. <laughs> Ako lang po yan. Ako lang mag-isa. So salamat Lord dahil nakarating ako ng ligtas. So from Cebu, sumakay ulit ako ng barko papuntang Leyte. At Leyte or Ormoc Leyte. At doon nagtatapos ang trip to Baguio namin ng mag-asawa at nang ako'y umuwi ay mag-isa na lang. <laughs> Bye-bye! Thank you for watching! God bless! See you, Ma'am and Parikoys, for our next video.